matog ka anak papi matog ka anak matog ka pangga ano ni tago man ka dahil luyo sa kumpaa limpihin paan ni mama oh limpihin paan ni mama buyag buyag limpihin paan ni mama buyag eh Buyagi anak. Buyagi? Buyag! yan early in the morning guys. Ayan. Nag-electric pa na may mga palangga dahil mainit po. Magpa-deliver lang taron anak kung itlog anak ha. Wa sudan sud an na may chicken po lang chicken anak. Po, kay puli anak. Ayan po guys, si Papi naka-relax po sa aking paa. Ayan. Parang tumatago po siya sa aking paa si Papi. Shout out everyone. Magandang umaga. Ayan. Early in the morning mga palangga. Napakainit ng panahon sa katunayan po, inedit po. ito lang muna kami sa loob ng tindahan, guys, kasi wala pa naman pong ano, customer na dumating. And po si Papi nagpahinga po sa likuran ng aking pa. <coughs> Gotom na ka? Igotom na ka anak. Igotom nas bebe. Tug-ani Mama Lisa, gigotom na bagid ang bata kay kung kuanan. Tugan ni Mama Lisa anak ko, sige na anak, please anak. Please. Di man ka mukha og itlog. Di man og itlog anak. kang okay, kag Dunkin Donut anak, tura anak ada Dunkin Donut anak. Dunkin donat anak. <laughs> <Hey>. <laughs> bless mama. Taga Santo, again. Taga Santo anak, very good. Very good, sabata very good. <laughs> Say good morning. Say hi. Say good morning and hi. Uh. Say <laughs> hi and good morning. <laughs> langas sa arong motora anak ko eh. Maglagot ikaw arong motora anak langas kayo anak. Kana bitang motor nga dako kay tingog anak, linggis kis dunggan anak sa. Oy, nagpiyong mana. Oy, <laughs> nagpiyong Eh, nagpiyong. Magsayaw pa baya ta anak. papi magsayaw pa baya ta. Magsayaw pa ta. Are lang ta magsayaw diri kay masud. ali alimuot man sa sud anak, are lang ta magsayaw anak. Yan si Papi guys. Nakapikit na po yung mata ni Papi, matutulog na po ito. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all mga palangga. Thank you for watching.